Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Aparador ng Lagim. Nagsimula ang ating kwento noong nineteen eighty. Lumipat si Alex sa Boston kasama ang kanyang kapatid na si David at ama na si Thomas. Maganda ang kanilang bahay. Masaya itong tinitingnan ng magkapatid at kontento sila sa kanilang nakikita.
Bro, ang cool ng kwarto natin, ano? Oo nga, ipupwesto ko ang kama malapit sa aparador. Itong aparador na to, hindi pala sa atin. Galing yan sa dating landlord. Oo nga, mukha ng luma. Sa tingin ko, ilalagay ko na lang yung gamit ko sa ibang lugar.
Parang tinamaan ng malakas na hangin si Alex nung hinawakan niya ang aparador. Natumba siya dahil dito.
Uy, okay ka lang? Ang weird nun. Feeling ko may tumulak sa akin.
Ilang araw pa ang lumipas at nakalipat na din sa bagong bahay ang buong pamilya. Isang araw habang natutulog sina Alex at David, nakarinig sila ng ingay galing sa aparador. Tila may tao sa loob. Napatayo si Alex mula sa kanyang pagtulog nang marinig niya ang umiiyak na boses.
Binuksan niya ang ilaw sa tabi ng kama at lumapit sa aparador. Isang kakilakilabot na tunog ang nadinig niya.
Buksan niyo ang pinto!
Natakot si Alex at ginising niya si David.
Hmm, ano yun? David, yung aparador. May tao sa loob na nagmamakawang palabasin daw siya. Ano bang pinagsasabi mo, Alex? Binabangungot ka lang. Hindi, totoo ang sinasabi ko. Narinig ko siya.
Lumapit si David sa aparador at binuksan ang pinto nito. Sumilip siya sa loob, pero walang nangyari. Tiningnan ng masama ni David si Alex.
O diba? Wala naman tao dito.
Biglang lumabas ang isang mapanganib na halimaw at pumunta sa likod ni David. Kinabahan ng husto si Alex pagkakita niya sa halimaw.
David! David! Dali, tumalikod ka!
Nawala ang halimaw nung tumalikod si David.
Ano? Wala naman eh.
Nanginginig sa takot si Alex.
Matutulog na ako. Sa tingin ko, kailangan mo na din magpahinga, kuya. Maniwala ka sa akin. May nakita akong halimaw na galing sa aparador. Makinig ka sa akin, David.
Kinausap ni David ang kanilang ama nung sumunod na gabi.
Dad, pwede ba ako magstay over kina Harry?
Sige.
Nung gabing yun, natutulog ng mag-isa si Alex sa kanilang kwarto. Hindi siya inaantok. Nanginginig siya sa takot sa ilalim ng kumot. Hanggang sa nakatulog na nga siya at naging malalim ang kanyang tulog. Ngunit nagising siya sa ingay ng aparador. Unti-unting bumukas ang pinto nito. Sumilip siya mula sa kanyang kumot at natakot ng husto. Ang halimaw ay nasa harap na mismo ng kanyang muka. Sumigaw si Alex at sinubukan niyang tumakbo palabas. Pero hindi niya mabuksan ang pintuan ng kwarto.
Lumayo ka! Lumayo ka sa akin! Bitiwan mo ko, please! Bitawan mo ko!
Nagantay ako ng mahabang panahon. Sa tingin mo, pakakawalan pa kita, ha?
Tumalikod si Alex pero hinarang siya ng halimaw saan man siya magpunta. Kinagat ng halimaw si Alex sa leeg at tumulo ang kanyang dugo sa sahig. Umuwi ng bahay si David kinabukasan at nakitang balisa si Thomas.
Dad? Dad, anong nangyari?
Hindi ko alam kung saan nagpunta si Alex. Kaninang umaga pa siya nawawala.
Huwag kang mag-alala, Dad. Tatanungin ko yung mga barkada niya.
Tinanong ni David ang lahat ng kaibigan ni Alex pero wala silang alam. Umupo si David sa tabi ng kama habang iniisip kung saan nagpunta si Alex. Napansin niya ang dugo sa ilalim ng pinto ng aparador. Nang binuksan niya ito, biglang nahulog ang bangkay ni Alex.
Kuya! Dad! Dad, nandito si Alex!
Parehong nagulantang si David at Thomas nang makitang patay na si Alex.
Sino kaya ang gumawa nito?
Dad, natatandaan mo ba yung sinabi ng landlord? Sa tingin ko, kailangan natin puntahan si Mister George.
Nalulungkot akong marinig ang nangyari kay Alex.
George, may alam ka ba tungkol sa aparador?
Bahagyang kinabahan si George.
Minana pa namin yan sa lolo namin. Noong twenty years old ako, merong serial killer na nag-aasik ng lagim noong mga panahong yon. Naalala ko pumunta siya sa bahay namin para magtago. Nagtago siya sa aparador na yon. At nung nalaman ni Lolo, kinandado niya ang aparador para mahuli ang killer. Pero meron siyang demensya. Kaya bago pa niya masabihan ang mga pulis, tuluyan niyang nakalimutan na nasa loob pa si Revin. Nanatili si Revin doon ng tatlumpung araw at namatay. Nung namaho ang kwarto, binuksan ni Lolo ang aparador at doon lang niya naalala ang lahat. Sinabihan kami ng pastor na sunugin ang bangkay pero inilibing ito ni Lolo. Hindi na namin ginamit ang aparador simula noon.
Ibig sabihin, pinatay ni Revin ang kapatid ko.
Anong sinasabi mo, David?
Kinuwento ni David kina Thomas at George ang insidenteng nangyari sa kanilang kwarto.
Inilibing ni Lolo ang bangkay sa likod ng bahay namin. Baka pag sinunog natin ang kanyang mga buto, ay matatahimik na siya.
Dapat parusahan ang pumatay sa kapatid ko.
Naghukay sina George at Thomas sa hardin. Pumunta si David sa kwarto para isara ang aparador. Alam mo na, baka lumabas ulit ang halimaw. Pero sumara ang pinto ng kwarto nang pumasok si David. Tumakbo siya para isara ang aparador. Pero siya ay tumilapon at humampas sa dingding. Sumakit ang kanyang ulo. Lumabas mula sa aparador ang nakakakilabot na halimaw. Pula ang mga mata nito at malahigante ang katawan. Napasigaw si David sa takot. Narinig ni Thomas si David at agad siyang tumakbo sa loob ng bahay. Sinunggaban ng halimaw si David at tinapon ito. Kumuha si Thomas ng baseball bat at sinira ang pintuan ng kwarto para makapasok. Hinampas niya ang halimaw pero nahati lamang ito sa dalawa. Ibinaon ng halimaw ang matutulis nitong mga kuko sa tiyan ni Thomas at agad siyang namatay. Hindi pinansin ni George ang mga sigaw mula sa bahay at nahanap niya ang mga buto ni Revin.
Dad! Mm, mm.
Nagsimulang umiyak si David. Lumapit ang halimaw para patayin siya. Pero nung malapit na siya kay David, ay bigla na lang siyang nagliyab. Sinilaban ni George ang mga buto sa labas. Samantala, naging usok na lamang ang halimaw at nagsimula na ding masunog ang aparador.
Alam kong nawala lahat sa'yo, David. Ituturing na kitang anak ko simula ngayon. Sumama ka sa akin.
Sumama si David kay George, ngunit di na siya hiniwalayan ng pighati. Ang wakas.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera.
Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.